Hindi ko kasama yung isa kong neighbor sa si Makoy. Kasi nag-aaral siya, paaralan eh. Siyempre, sipag-sipagan din. Aso, parang ano eh, tuga, ba't ka may ilaw dito? Kupal. Hoy! Maaga pasok ko, alas sais pasok ko.
Kaya nga, lalabhan ko na nga eh.
Kaya nga, ano yan, ba't ba't di ba ako sa ako sa ganito?
Ito kasi, ano, kinukuha ko yung upuan sa'yo eh.
Nakaluhod ka, sabi ito, nakatayo.
Eh malamang na ano yung gulong dito sa may ano.
Naka, na ano yung gulong, na, na, sarap-sarap ka pa nga.
Sira ulo ka pala eh.
Tapos ipopost mo yan.
Bumapas ko talaga to. Kaya, kayong dalawa, huling-huli kayo sa camera.
Sige, gumawa ka ng...
What's up, neighbors? Kung napapansin nyo, hindi ko kasama yung isa kong neighbor sa si Makoy. Kasi nag-aaral siya, paaralan eh. Siyempre, sipag-sipagan din. At si Carlo naman, pinaglaba ko ng mga damit ko para sa yung mga t-shirt ko na ginamit sa school. Kasi bukas, papasok ulit ako kasi masipag ako eh. Hmm. Hmm. Asa si Carlo? Baka hindi si Gino, kasi parang pati yung ilaw eh. Pati yung ilaw sa loob eh. Ano? Sino ay tao dito? Ilaw? Kupal. Kupal. Hoy! Anong ginagawa nyo?
Anong ginagawa ko?
Ha?
Mag-edit ako, te.
Ha? Biglang edit ano? Kaba, ikaw, ikaw, di ba? Di ba pinaglaba kita?
Uy, nag, nag, maglalaba na ako.
Manahimik mo, man.
Maglalaba na ako. Dapat naglaba ka na kasi para bukas. Maaga pasok ko, alas sais pasok ko.
Kaya nga, lalabhan ko na nga eh.
Kaya nga, ano yan? Ba't ba't di ba ako sa ako sa ganito?
Ito kasi, ano, kinukuha ko yung upuan sa'yo eh.
Anong pahawa-kawa?
Kinukuha.
Manahimik ka na kasi dyan.
Kinukuha yung upuan. Nakaluhod ka, sabi ito, nakatayo.
Eh malamang na ano yung gulong dito sa may ano.
Naka, na ano yung gulong, na, na, mapalsot pa kayo, nahuling-huli na kayo sa camera.
Sira ulo ka pala eh. Manahimik ka nga ako. Ito,
Ayun na, gawa na yung gulong.
Uy.
gumagawa na naman eh. Ayun na, may C C T V, oh, okay.
Okay na.
Oo nga, di, oo nga, may C C T V nga, di na kayo, di na kayo naiya, may C C T V, sabi gaganon-ganon.
O, ipa-review mo pa yan, oh. Ba, anong may kakahiya namin?
Uy!
Wala kaming ginagawa dito.
Oh, ah, laswa nyo, laswa nyo, ikaw.
Tamang hinala ka.
Ikaw, di ba pinaglinis kita, tamang hinala, sarap-sarap ka pa nga.
Tamang hinala ka, uy. Tapos ipopost mo yan.
O, ikaw.
Focus ko talaga to. Kaya, kayong dalawa, huling-huli kayo sa camera.
Sige, gumawa ka ng ano, gumawa ka ng gumawa ng issue.
Gumawa ka ng ano, ikaw ah, issue, issue. Talagang ano, kinakita sa camera.
Ito, kita-kita sa camera, manahimik ka, te.
Kaya sa, oh, sabi biglang edit ano, biglang ano, edit ano.
Manahimik ka dyan.
Lalaba muna ako ah.
O ikaw, oh, kapal-kapal nyo.
Diyan ka muna.
Uy, magsilabas nga kayo dito. Uy, ikaw, mag, mag,
Ikaw, ba't ako lalabas eh? Mag-e-edit nga ako.
eh wala pa sa edit mo kasi mabaluga kayo.
Lo.
Di na kayo naiya sa pamamahay namin to eh.
Sige, lalabas kami.
Di kayo naiya.
Oh, sige, sa ano mo, bahala ka sa buhay mo.
Oh, di kayo naiya. Ha?
Edit mo yung akin, ha.
Ba't ko i-edit yun? Kupal kayo. Making ina, hindi kayo naiya.
Sige, oh.
Kupal. Hindi, di na naiya. Tanginang yan. Kupal ang puta. Sarado ko nga to. Tanginang yan. Bad trip ang putang ano. Mag-e-edit.
Naka ano, nakaload dito. Tangina kupal, kadiri sila. Dapat ano sila eh. Tangina, may C C T V dito mga guys oh. Sabay di na nahiya. Tangina, nakakapi ko na puta. Pinaglinis ko si Carlo. At pinaglaba ko. Sabi yun, nakikita ko, madadatan ako dito na, na ano lang, naka, naka, papasok buhay sa si, B, si B-Boy. Nakaload pa. Ah, kadiri ah. Bad trip eh.